Hi guys. Ah, galing lang po sa sakit. Nagpapasalamat po ako sa Panginoon dahil na-open kong muli ang aking pong YouTube channel. Akala ko hindi na. <laughs> Na-recover din. So ngayon, ako po ay nagpapasalamat sa mga one thousand five hundred twenty-one subscribers po. At uh, patuloy po ninyo akong suportahan mga guys. Ito po ay malaking tulong sa ating pong YouTube channel. Uh, napakahirap po na makahanap ng kahit sampu, pero umabot po ako ng one thousand five hundred twenty-one. So nandito po ako ngayon sa lugar kung saan po ay uh, dinalaw ko po ang aking pong, dahil sa kauulan, dinalaw ko po ang aking pong ginagawang fruiting bag. Ito po yung napakaganda na po ng lugar, oh, kasi inulan. Eh ako magpapasalamat dahil na, kahit na po may bagyo, nabuhay po itong dalawa kong kambing. Ayan oh, ang cute nila. Oh, biruin mo, ipinanganak sila dun sa ulanan. Ay grabe ang sakripisyo ko dyan ah. Yung damit kong tuyo, ginawa ko ng pampunas sa kanila. May mga dugo-dugo pa yan. Oh, ngayon, ang gaganda oh, ang cute. Ang cute. Oh, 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 oh. Oh, <laughs> ang sarap. Nakakaalis ng pagod pag ganito makita mo yung naalagaan mo eh. Ganyan na sila oh. Isang linggo pa lang ata yan. Oh. Ako po'y galing sa sakit mga kapatid. Nagkatrangkaso po ako. At uh, ngayon, minute, umaraw. Kahit madulas po ang daan, pinuntahan ko po itong lugar kasi pinakain ko yung kambing. Dahil uh, hindi pwedeng pakainin ang kambing pag umuulan. At tinalaw ko rin po itong ating fruiting bag na alam ko po pagdating ng nakalipas ng isang buwan yan, yan po ay tutubo na. Bago lang po yan. Nasa kuwan pa lang po ito. One week pa lang. Ayan na, pumuti na sila. Ayan na, oh. Oh, may mga binhi na po yan. Pumuti na. Oh. Oh. Ito naman po ang dati. Pinatutubo ko nga po eh. Kasi medyo nagkamali yata ako ng paglagay dyan ng binhi. Ito, ganun din ito, oh. Pero nakuhaan na ito ng mga bunga ng uh, oyster mushroom. Ito naman yung isa. Ayan, wala pa sila, oh. Oh.
Wala pa, pero may ano na sila, umuusli-usli na. Mga kuwan. Ayan po mga guys, ito po ang ating trabaho. Actually po ang ating pong ano ah uh, YouTube ay ano po, puro kanta po ito. Kasi composer nga po ako ng kanta. Ngayon halo-halo eh. Wala akong maipos eh. <laughs> Pero meron na naman po ako na compose na kanta. At yan ay aawitin kong muli, ipopost ko ulit dito. Para po sa mga ano, sa mga sumusuporta sa akin. Kayo po ay kasama sa aking mga dalangin. Hindi ko man po kayo kilala. Kasi isa, isa po akong pastor. <laughs> At ang mga kinakanta po namin sa church ay mga sariling compose po namin. Ah, kaya ang ano po namin ay misyon. Kaya ngayon po maririnig yung kanta ko puro na sa Panginoong Diyos. At uh, pinapractice na po namin sa sa aming church. Kinakanta na rin po namin yung mga spiritual song. Marami pong salamat sa lahat. Una sa Diyos dahil ako'y nakabalik uli. At uh, muli akong mag uh, uh, <clears throat> ang ating pong content kasi ay misyon. Makikita niyo po ako pumupunta sa mga Bible study, naghahanap ng mga taong naliligaw ang landas. Uh, tuturuan po natin ang Word of God. Sapagkat ang sabi po sa Biblia, kung ang tao po ay walang alam sa salita ng Diyos, wala po siyang ilaw sa kanyang tinatahak. So ang ilaw po sa ating mga tinatahak para po magkaroon ng magandang direksyon ng ating buhay ay ang salita ng Diyos. Kaya yun po ang aming pong ginagawa. Actually pag Sunday, dalawang church na aking pinupuntahan. At maraming marami pong salamat dahil <laughs> sa ating pong bansa ay hindi gaano pong mayroon po sa Antipolo, grabe. Pero papasalamat pa rin po ako dahil hindi masyadong naapektuhan ang lugar na ito. Ayan po, oh. Mga palayan po yun, mga sitaw. Ako po ang dami kong tanim dyan na okra sa bandang baba. Pero dahil po sa napakaraming okra ngayon, Alam nyo po, mura lang ngayon ang okra. Ang kilo po ay nasa twenty-five. Umabot na rin po ng thirty. <laughs> Pero okay lang yan, may presyo pa rin naman. So maraming salamat at God bless sa lahat na nanonood. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Lalo na po doon sa mga Christian, mga believers. Eh, dapat tayo magtulungan. Ano po? So, purihin ang Diyos. Magandang hapon sa inyong lahat.